Ilagay na rin natin ang papaya para lumambot na. Sabay na natin sa sangkutsa niyan. Oh. Para sabay na siyang lumambot, isagay na natin ang papaya. Dami. Oh, ha? Yan guys, magandang hapon sa inyo. Magandang maulang hapon pala. Ayan. Ang ulan ngayon ay wala na naman tigil. Ano na yan? Oh, ayan oh. Madilim na naman ang paligid. Oh, kahuhulaw lang ng ulan. Ayan na naman. Babagsak na naman siya. Laki ng hibas dito ngayon sa amin. Sarap manghibasan, kaso nga lang ay paulan-ulan. Ay mababasa ka lang, wala ka pang makukuha. Naman na. Tamang linis ng motor yung isa. Kahit naulan. Ano kaya yun? Madudumihan din naman. At nag-uulan. Buti na lang at nalagyan ko ng tarapal aring harap namin. Hindi mag-aampyas din eh, oh. Dahil yung aking dalawang Durabox ay naari sa labas. Di pa mapapasok at wala pang malagyan. Pati yung ating mga kalapati. Oh. Ating mga pang-entry sa race. Ayan, oh. Oh, ha? Silipin natin sa loob. Ayan, yung mga pang-race. Mga pang-entry natin yan. Yung ating inakay, ayan oh. May painakay tayo. Iisa ang napisa. At yung isa ay hindi napisa, ay namatay sa loob ng itlog. Oh, ay nasa taas nating magandang dalawa. Oh. Yan. Oh, ha? Na, ito pa yung isa. Oh. Ay, maganda. Nilalamig sila dahil maulan. Guys, pasok na tayo muna sa loob. <laughs> Pasok tayo sa loob at tayo magluluto ng ulam. Dahil tayo ay ako lang at ang aking dalawang Junakis ang kasama ko.
Ay, hindi. Bakit naman ako?
Nagbili tayo ng halagang 150 pesos na manok. Maigaring matinula. Ayan, atin yang titinulahin. Ayos na yan. Ulam na naming hapunan.
Atin ang gayatin. Rekado naman guys, bawang, luya, sibuyas. <laughs> Liit na sibuyas. <laughs> Yan naman sibuyas ari, oh, cute. Wala stick. Dagdagan natin ng isa. Oh, cute din.
Sabi niya ba na yun?
Sibuyas at bawang at luya. Damihan natin ang bawang para masarap. Igigisa na natin ang mga rekado at nang ito'y maluto na. Napakalakas naman ng apoy. Bawang. Bawang. Sibuyas. Lagay na natin ang manok. Ayan. Sangkutsahin din natin yan dyan. Pag medyo ano na, luto na, saka natin sasabawan. Ilagay na rin natin ang papaya para lumambot na. Sabay na natin sa sangkutsa niyan. Oh. Para sabay na siyang lumambot, isagay na natin ang papaya. Dami. Oh, ha? Habang tayo nag-iintay kumulo ng ating niluluto, magdayag muna tayo ng ating hugasin. Tayo'y maghugas. Natin ang ating mga hugasin. Habang tayo nagpapakulo ng ating niluluto.
Ah, kita kita. <laughs> Ganda.
Sobrang dikit naman ito. Mga tumbay ito, Kuya Marlon.
Hindi tutumba, may kawad yan.
Kahit pa.
Tapos na tayong magdayag ng mga pinggan. Taob na rin natin. Okay na.
Ayos na. Naitaob na. Mang niluluto, nakulo na. Yon guys, luto na ang ating ulam. Okay na yan. Patayin na natin at baka malabog na ang papaya. Ready to eat. Ayos na ang ating tinola. Ah, sarap. O, paano guys? Hanggang dito muna ulit. Hanggang sa susunod natin pag-vlog. Salamat sa panonood at sa suporta. I love you all. Babush.